O, ngayon magluluto tayo ng miswa. Pero yung tuho to eh. Lalagyan ko yung miswa natin ng tuho. Sa sahog ko, hipon, at saka patola, bawang, sibuyas. Ayan, sibuyas daw. At saka yung ating miswa. Huwag na natin lagyan ng ano. Ayan. Siyempre, hindi mawala yung ating patis. Ngayon, magpiprito tayo ng ano. Wala yung baboy, kundi hipon yung sasahog natin. O, mag-i-slice si MaPa Cooking ng bawang sibuyas. Balik tayo. Piprito ko yung tuho mamaya dyan pag mainit na yung mantika. Nakalimutan ko. O, magpiprito tayo ng tokwa. Lalagay natin sa miswa. Okay na. Mamaya, maya balikan natin. Oh, ang ganda ng tokwa natin. Tuho natin na pagkaprito. Hindi dumidikit. Gusto ko siya tostado. Nagluto na siya. Ang tanggalin na natin. Patiktik natin ng konti. Ayan. Kasi meron pa tayo piprito. Tingnan mo, ang galing. Kailangan pag nagprito kayo nito, mainit na mainit yung mantika para hindi dumikit. Kasi palagi ako nagpiprito nito, palagi nadudurog. Kaya ba natsamba ni MaPa Cooking ngayon, walang kadurog-durog. Tanggalin na natin. Yung iba nito, pwede natin lagay sa lugaw o sa tokwat baboy. Hindi natin lahat ilagay sa miswa. Pero hindi natin uubos. Ayan. Para matiktik lang talaga yung ating. Para hindi siya ganang na magmantika. Kaya konti lang yung ano ko eh. Yung mantika nilagay. O, magigisa na si MaPa Cooking mamaya. O, maglalagay tayo ng oil. Konti lang talaga. Lalagay na natin yung mantika. Nagmamadali na. At tanghali na naman si MaPa Cooking nagluto. Wala na naka-prepared. Nagugutom na rin mga anak ko. Hmm, ilagay na natin yan ng sibuyas.
Balikan mo, gusto mo?
Ha?
Gusto mo ba yan?
Oo.
Kumain na ba?
Ha?
Lagyan natin yung miswa natin. Yan, lagay natin sa miswa. Dito sa ano natin. Ayan. Natusok sa MaPa Cooking itong ating. Balikan natin. O, lagyan natin ng paminta bago natin igisa. O, lagyan natin ng patis. Para may lasa na siya pag nilagay natin mamaya sa sabaw. Pwede na natin lagay ang ating patola para magisa. Ganyan natin ulit ng patis. Para konti na lang mga pampalasa natin. Balikan natin. Teka lang. O, lalagay na natin yung water. Medyo mainit to kaya ano, nag-ready ako ng mainit para mabilisan na luto yan. Para kulo na lang. Yan, balikan natin. Pag kumulo na, lalagay na natin yung ating miswa at saka tokwa. Ano na. O, lalagyan natin ng kunting tak-tak-tak. Ayan. Kunti lang talaga. Lalagyan natin ng asin kasi parang kulang yung alat niya. Pwede na natin lagay yung ating miswa. Yung miswa natin marami. Ayan. Hindi pa kumulo, pero kukulo na yan. Patagal-tagal kumulo eh. O, hindi na makaantay, nagugutom na. Ano oras na ba na?
Alas dose na.
Last?
Alas dose.
Ano alas siyete?
Alas dose.
Ang bilis ng oras talaga. Parang tumatakbo yung orasan ah.
Parang konti yung miswa natin. Marami na ba ito? Marami na yung pag naluto yung ating miswa na to. Mm. Balikan natin. Lagyan na natin yung ating dahon sibuyas. Para maluto na talaga. Halo na yung ating miswa. Pwede na rin natin lagay yung ating tokwa. Oh, maraming tokwa talaga. Tokwa, tokwa. Kain na tayo. Mm.
Sisid ako. Sisid. Sisid.
Mm. Sarap. Oh, yung ating tokwa, oh. Pinirito ko. Para masarap mamaya pagka sinipag si MaPa Cooking, mag-arroz caldo tayo. Pag sinipag ako, ah. Pag sinipag pa pala. Madurog tuloy. Mm, okay na yung ating miswa. Kain na tayo. Okay na. Kulo na lang talaga inintay ko. Kulong-kulo. Ay, pag magpakulo lang talaga. Kuluan lang, ayos na. Luto na talaga. Mm. Mm, tama lang yung lasa. Ang sarap, kainan na tayo.
Like and subscribe. Thank you for watching.